Si Don Bruno mga idol, nilaro na yung ulo. Unang practice pa lang po yan mga idol. Good morning, magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Sa lahat ng karerista mga idol at sa lahat ng fans ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon mga idol. Ito, unang practice niya po to mga idol. Unang practice mga idol ni Don Bruno para sa darating na mga karera. At ito, tetestingin po mga idol. Inaayos pa po mga idol ang gradas. Ayan, dalawa yata yung, isa lang. Isa lang yung ano. Isa lang yung, isa lang. Yan o. Yan na po ngayon mga idol si Don Bruno. Yan na ngayon si Desperado. Don Bruno na po siya ngayon mga idol. Ayan. Dito ni Desperado na to. Dol morning, shoutout sa Team Tubo, Team Plaridel, Team Don Bruno. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin dyan mga idol, pa-share naman po tayo dyan.
Andiyan din sila lalaki ito, mga idol ah.
Ah, dadalhin din ba dyan? Ha? Bruno at saka mga idol ni Baby Bruno. Yan. Ayan, oh. Tas na po mga idol. Yeah, lintek mga idol, oh. Ha? Lakas ng ating signal mga idol. Yan.
Unang practice, idol.
Unang practice ni Don Bruno. Op, op. Ta. Si Baby Bruno.
Yamang di po nagawa yung ano no, kuryente.
Shout out idol. Ayan mga idol, oh. JB Balios, idol, pa shoutout mo ko kay Tata Amang at Team Tubo. Ayan. Ito mga idol. Start na ang practice mga idol. Unang race mga idol. Race mga idol, si Baby Bruno mga idol. Ito si Baby Bruno. Ayan, unang race. Ayan. Marco De Guzman, shoutout idol sa mga boss Joel Parayaw at boss Jason De La Cruz, boss Banjing. Ayan, shoutout po. Yung galawan. Isang shot nga dyan.
Go na yan. Ayan si Boss August mga idol, ang humihinete mga idol kay Bebe Bruno. Nilalaglagan lang po mga idol niya si Baby Bruno mga idol. Ayan na. Joeboy AI idol, hulihin mo. Yun, bait naman pigilin.
Wala sa mga di yung
Baby Bruno mga idol. Unang race at unang practice din po ito mga idol ng Team Don Bruno. Idol, kasama ba si Boss Buddy? Oh, idol. Ito mga idol, si ano na po to? Si Don Bruno. Aris Martin, shout out. <laughs> Ayon. Talaga namang sinuro sila mga idol, oh. Ayan mga idol.
Parang tumatalo lang, no?
Ah.
Oh, demonyo pa. Muntik lumayo.
Ho ho ho. Ho ho. Bait pigilin. Ninong Oliver De Leon, shout out. At nawawala. Mahina yung signal dito. Ito mga idol, si Lucky Charm, shout out kay Boss Efren. Ayan, shout out. Boss Jerome Gato, shout out. Nakisama yung video mo, idol. Nakisama ba? <laughs> Boss Efren, ingat ka raw sa pag-uwi. Ayan, shout out. Sayang, hindi na nakita takbo ni Don Bruno. Ayan na. Kumana na mga idol si Lucky Charm. Idol. Apo. Pasensya nyo na po mga idol.
Ay, hinto na. Nakangama.
Ayan, nila idol. Ito mga idol, si Brillante. Si Brillante po yan mga idol.
Natin sa karerahan, sila yan mga idol. Yung mga may-ari ng kalabaw. Ayan, shoutout po. Ayan. Ho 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 ho. Si Brillante <laughs> mga idol, grabe. Yari na po mga idol ang unang race. Pamaya-maya po, ipapahinga po muna sila. At titingnan natin ang race 2 nila. Ayan. Si Bebe Bruno. Layo-layo tayo ng konti. Go na yan. Ayan mga idol. Si Don Bruno mga idol, nilaro na yung ulo. Unang mga idol. Joeboy AI idol. Huling-huli siya ni Joeboy AI idol. Hop, hop, hop. Ingat, ingat. Ho, ho. Yun. Sampa. Yan mga idol, race 2. Yan, shout out kay Boss Efren Buko sa Team Buko mga idol. Shout out Team Lucky Charm. Shout out Richard Villaroman. Shout out idol kay Joseph. Si Brillante mga idol. Ayan, nakaparada na si Lucky Charm. Go na yan. Tumatakbo na si Lucky Charm.
Ayan talaga si Lucky Charm. Yung bago niyang takbo, yan eh.
Tsaka hindi, maganda ginagawa niyang improvement.
Palo.
Ho! Ho!
Ang bait pala pag
<laughs> Ante. Go na yan. Oh, sa practice eh. Galing na ano.
Bok! Bok!
Oh, oh, oh! <laughs> Lupit ah. Ayan mga idol, sa lahat ng fans nga po pala mga idol ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Humihingi po ako mga idol ng paumanhin sa inyo yung pagkaka-live po natin kay Desperado na Don Bruno na siya ngayon. Kasi mga idol, dala po ng signal mga idol kaya po nag-blurred. Kaya yan, pagpasensya nyo na po. Alam ko naman po mga idol, inaabangan nyo ang takbo ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Sa lahat ng fans mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo. Humihingi po uli ako ng pasensya. Kita nyo naman mga idol yung pag-aalaga ni Tatamang kay Don Bruno. Ayan no, sa lahat ng fans niya, palagay ko naman po mga idol, masisiyahan kayo. Si Don Bruno po mga idol, napakakinis, napakasigla. Ayan.
Ah, mga idol, makikita kagat ng bao, kagat ng lamok ah.
<laughs> Ah.
No, idol.
Pero nung ano yun, lintik ang kagat ng lamok ba? Bango.
Saka malaki na ano niya, inibag nung katawan. Umuunat na eh.
Ando ba'y paragos?
Hindi na ano, siguro ni ka Agre, ano.
Ano ko, nakita naman sa palo ko sa restaurant.
Hindi na ano magpapaagre sa inyo.
Kilo mo na uwi. Bait naman.
Kita nyo po mga idol, oh, laki ng ginawa po lalo mga idol ni Desperado na Don Bruno siya ngayon. Sulit na sulit siya mga idol kay Tatamang.
Ito si Boss Ambak.
Shout out. Nanonood kanina, nawala eh.
Ano ba?
Baka humihila na idol. Nakariada ata, ano, idol.
Dadalhin ba yan sa San Carlos, idol? Ano po, sabi po ni Tatamang mga idol, pagka daw po ano na. Ayan, shout out daw po sa lahat ng mga kaibigan ng mga aresta. Shout out. Pina-shout out po kayo mga idol ni Tatamang Santos. Basta to mga idol, sa lahat ng fans mga idol ni Don Bruno ni Desperado. Oobserbahan daw po mo mga idol ni Tatamang. Basta pagka daw po pwede po sa 4, lalaban daw po siya. Ilalaro po siya. Ayan. Idol, napakakinis naman. Napakakinis naman ni Don Bruno. Opo. Shoutout Idol Team Don Emilio. Ayan, shoutout.
Pinakamaganda eh, kung dumilag ay. Pero dumadaan dyan eh.